Binabago ng lalaki ang sarili niyang anino. Ginagawa niya ito dahil may darating siyang job interview. Sa mundong ito, ang laki ng iyong anino ang nagpasiya sa iyong katayuan sa lipunan. Nang umupo siya sa tapat ng interviewer, buti na lang nabaril ang kanyang mga ugat. Maayos ang daloy ng kanyang mga sagot. Mabilis niyang napanalunan ang tagapanayam sa kanyang mga tugon, but then may nangyaring nakakagulat. Biglang hinawakan ng interviewer ang anino niya. Natatawang-tawa ito at ibinalik sa kanya. Brutal na tinanggihan ng lalaki. Naglakad siya sa kalsada na durog sa pagkabigo. Biglang nakuha ng isang kwarto ang atensyon niya. Curious siyang pumasok. Lahat ng naroon ay nag-aayos ng sarili nilang mga anino. Pagkatapos mag-alinlangan sandali, sumama siya sa kanila mamaya, pumunta siya sa isa pang panayam. Sa pagkakataong ito, mas malaki ang hitsura ng kanyang anino. Ngunit sinabi pa rin ng tagapanayam na ito ay masyadong maliit. Tinanggihan muli na hindi siya handang sumuko. Kaya bumalik siya sa Shadow Repair Shop. Sa pagkakataong ito, sinunod niya ang mga kinakailangan ng kumpanya sa sulat, ipinako niya ang kanyang anino. Hinubog ito ng lubid at pinatibay pa ng mga staple. Ito ang pinakamalapit na narating niya sa tagumpay. Ngunit mayroon pa ring mas mahusay na mga kandidato sa paligid. Nabigo na naman siya sa interview. Naglalakad pauwi, nakita niya ang mataas na silhouette ng isang tao sa unahan niya. Lumapit siya sa pag-imagine. Ano ang magiging pakiramdam ng magkaroon ng isang kahanga-hangang anino? Pero halatang hindi niya ginawa. Sinimulan niyang kamuhian ang hindi patas na mundong ito. Sa galit ay tinapakan niya ang sariling anino. Nagsimulang magtawanan at magturo ang mga tao sa paligid niya. Hindi na makayanan. Tinakpan niya ang tenga niya na hindi niya alam kung hanggang kailan niya ito mapapanatili. Bigla siyang nakakita ng isang malaking perpektong anino sa unahan. Isang matapang na ideya ang tumama sa kanya. Hinabol niya ang perpektong anino na iyon at hinawakan ang balikat ng tao sa isang iglap. Ang kanyang baluktot na anino ay nabuhol sa perpekto. Sa susunod na sandali ay nakakuha siya ng napakalaking anino.